Eh, baby, going.
Hello, mahal.
Ay, mahal.
Hello, ang tangkad mo na.
<laughs> Ang tangkad.
Siyam na buwan lang tayo nagsasama.
Ang tangkad o, ang taba.
Tumangkad ka na. Tumangkad ka.
<laughs> Dati magkasing tangkad na kami nito eh.
Tumangkad ka ngayon ah.
<laughs> Wala akong taong yan para akin.
Ayos ah. Mahal.
Yes, mahal.
Ano, kamusta ka? Kamusta tayo?
Okay lang. Ano bang, ano, tanong mo talaga? Kamusta ako o kamusta tayo?
Kamusta tayo? Ano, masaya ka pa ba sa akin?
Oo.
Ang tagal na rin natin ah. Mag-iisang taon na tayo ah. Tayo.
Ano ba? Sa
Feeling ko, kung ano ba, ano ba masabi mo sa feeling? Gusto mo ako na magsabi muna?
very soon. Sige, ikaw muna.
Oo? Ito, mahal ka pa rin. Mahal pa rin kita. At masaya akong kasama kita. <laughs> Masaya ako, kontento ako sa buhay ko dahil yan, diyan kayo na anak ko. Diyan ka sa akin. Sa akin, ikaw yung babae na ano talaga, pambahay. Oo. Nakakatawa ah. Dahil sinuwerte ako dahil napasahin ka. Alam ba yun?
<laughs>
Oo, oh, gogi. Sa laki mo na oh. Tangkad mo na oh.
Ako naman, ako naman. Ako wala akong ano, masasabi. Hindi. Sobrang laking pasasalamat ko na dumating ka sa buhay ko. Hanggang ngayon masaya pa rin ako. Minsan may mga pagtatalo tayo pero oo, hindi naman maiiwasan sa relasyon yun.
Talo na tayo, no?
Pero alam mo yun, hindi, hindi naman nabawas yung pagmamahal ko sa'yo eh. Mas dumagdag pa nga eh.
Yes, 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 yes.
Ang kinaganda kasi sa relasyon natin, mahal, nag-aano tayo, bustan tayo sa isa't isa. Inaangat natin yung isa't isa. Tsaka, nakukuha natin yung goal natin. Kahit halimbawa, ikaw, sa Kung Fu Hustla, di ba? Tapos ako, ngayon, yung paparating na M V natin ngayon, sila Sir Black. Alam mo yung nakakatuwa, nakaka...
Ay, congratulations nga pala.
Alam mo yung nakakatawa, mahal. Kasi, ano, parehas natin sinusuportahan yung isa't isa.
Lagi talaga susuportahan kita kasi mahal kita eh.
Di ba? Yun nga, yun yung nakakatawa.
Hindi kita mahal. <laughs> Akong pa lang sa'yo, puta. Akong pake.
Ayun, kung tinatanong mo kamusta, kamusta tayo sa relasyon natin, wala namang ano, masaya, sobrang saya, kontento. Alam mo yung matutulog ka ng nakangiti, gigising ka na nakangiti, mas ngingiti ka pa kasi nga, kung sisimangot ka man, wala, ngingiti ka pa rin maya't maya. Pero hindi na, hindi tata, hindi tatagal yung pagkasimangot ka na. <laughs>
Hindi okay naman. Hindi naman masaya ka sa akin.
Oo naman.
Eh, mga kosa.
Ay,
So, ayun lang. Wala, tinanong lang kita para may content tayo.
<laughs> Kala ko naman kung ano. Sabi niya, sabi niya kanina, mahal, ano mo yung cellphone mo?
Hindi. Wala man.
Mag-video tayo.
Huling, ano masabi mo kay Mami?
Ganda siya.
Ha?
<laughs> Love mo ba si Mami?
Love mo ba si Mami?
Ba't ka tumitingin sa camera? <laughs> Nahihiya ka? <laughs>
Siyempre, papasalamat ka sa sixty-five followers natin, oh? sixty-five thousand, oh.
Oh, sixty-five thousand.
Tuloy mo, ah.
sixty-seven na ka mo.
sixty-seven na ba? Ang dami na natin followers, ah.
Oo.
Mga kapatid, pasensya na kayo. Bihira kami makapag ano ngayon, makapag-content ng about sa amin dalawa, sa amin tatlo pala, kasama na anak.
Solid, solid. Oo.
Ginagawa nga ng nagiging busy tayo. Pero ganun pa man, ay kami nagpapasalamat sa inyo sa sixty-seven followers. sixty-seven thousand ba?
sixty-seven thousand.
Maraming maraming salamat sa inyo at mahal namin kayo. And peace out, ah!